So dito guys, pagdating mo dito sa unahan, merong crossing dito. Bali na vlog na rin natin ito. Ito yung Sitio uh, Busay. Yan. Bali na vlog na rin natin yan. Yan, shoutout na lang sa ano, Barangay Busay. Oh, Sitio pala, Sitio Busay. Yan, shoutout. At malapit na rin tayo sa Barangay Nabangig. Wow. Mahaba-haba rin pala ang ano nito, ang sigsag guys. Mahaba-haba ang sigsag. At dahil linggo pala ngayon guys, araw ng palengke ata dito sa ano eh, sa Barangay Nabangig. Yan, so kuha na na rin natin ang video. At pagdating mo dito, syempre, ito yung tulay dito sa Barangay Nabangig. Ayan, dalawang tulay yan, yung tulay na maliit. Tapos pagdating dito sa dulo, tulay na malaki. Yan. Tama, luwang. Ito yung ano na, na Nabangig Bridge. So ayan guys, pansin nyo. Oh, maraming tao ngayon kasi araw na palengke ngayon. Ayan. Welcome to Barangay Nabangig. Okay. Daming tao. Ayan. Daming nagbibinta pala ng mga manok dito guys, oh. Ayan. Mahilig ka sa mga sabong. Ayan, pwede kayo pumunta dito. Maraming uh, manok na binibinta pala dito sa Barangay Nabangig. Mga pansabong. So ito na, ito na yung kaganapan dito sa Barangay Nabangig guys. Ayan, pero mga tiyanggi na dito. May mga latag. Ayan. At syempre, meron din sila ditong gasoline station. Ayan o. So pag ganito pala guys, pag araw ng tiyanggi dito, medyo matraffic. Pero pag wala namang ano, um, hindi araw ng tiyanggi, uh, maluwang ang kalsada dito. Ayan. Okay oh. Okay ka? At ito yung ano, uh, terminal ng tricycle dito sa Nabangig. At syempre, Nabangig Central School. Ito yung school nila. Ayan.
Ah, so pag abot mo didi, dili na masyado traffic. So doon lang guys sa ano, sa ano, sa labas ng palengke nila. Bali yung palengke pala noon nasa looban pa eh. At dito, gasoline station, Total Palanas. Bali ito pala guys yung Nabangig, part na to ng Palanas. Hindi na siya part ng uh, Cataingan. Yan. Ibang munisipyo na pala to. Yan. Yeah. Hey. Yan. Sana wag umulan. At ito nga pala guys, may mga resort dito. Oh, kung naghahanap kayo ng beach resort dito sa Robimar. Yan, parang pinapa-improve na talaga ng ano, Robimar yung ano nila, area nila. So pag nagawa yan guys, punta tayo dyan. Yan, kasi naligo na rin kami dyan at na-vlog na rin natin. Pero pag natapos yon, so pasyal ulit tayo doon at i-vlog ulit natin para makita natin kung ano yung pagbabago, di ba? <clears throat> At nga pala, kung gusto mo masubaybayan yung ating mga travel, ating mga gala dito sa Masbate, mag-follow ka na, mag-subscribe ka na, para naman lagi-lagi tayong magkakasama. Kasi araw-araw, uh, gala si Dodzkie at oras-oras may, uh, may ina-upload tayo. Kaya kung gusto mo masubaybayan, eh yun nga, mag-follow at mag-subscribe. <laughs> Ah, ah, paulit-ulit, no? Makulit ka rin, Dodzkie, ah. Paulit-ulit ka. <laughs> So dito, merong maliit din na tulay. Hindi ko alam kung part to ng uh, Nabangig. Apurong na to. Ah, Barangay Apurong ba to? Tanong natin kung anong barangay.
Oo.
Ha? Ah. So ito guys, Apurong, Barangay Apurong. Ito yung Barangay Apurong, ah, Palanas. Yan. Kung makita mo yung ano mo, yung bahay mo. Uy, oh. Yourself.
Kung makita mo yung bahay mo, mag-comment ka naman dyan sa baba para naman sa next vlog. Ah, uh, ano na? <laughs> Kita nyo, na-loading na ako. <laughs> Kung makita mo yung bahay mo guys, mag-comment ka naman dyan para naman makilala ka. Yan. Parang sinipon tuloy ako kasi mainit siya guys, pero malamig yung hangin. Ito, may simbahan din dito. Simbahan ng Aporong. Ayan, mahaba-haba rin pala to ah. Pero tanungin natin kung barangay Aporong pa ba to. Baka hindi na, baka ibang barangay na to. Kaya magtatanong tayo dyan. Wow. Ah, ito meron palang signage dito eh. Tingnan natin kung anong barangay na to. Barangay Nipa. Ayan. So tapos na tayo guys sa Barangay Aporong. So Barangay Nipa na pala ang kasunod. Ayan. Bali ito yung elementary school dito sa Barangay Nipa. Lucio Atabay Memorial uh, Elementary School. Ayan. Lupet. May waiting shed sila dito. At syempre pagdating mo rin dito guys, meron din tulay. Ayan. Meron tulay dito sa Barangay Nipa. At maganda rin maligo dyan, no? Sa tabing baybay. Wow. Wow, may bus pala sa likod. <laughs> Roro bus. Ayan, pa-overtaken muna natin. Nice. Wow. Shout out sa driver ng Roro bus. Sana naman, mga boss, pag mag-overtake kayo, magbusina naman kayo. Yun na yung naka-signal light lang kayo. Kasi siyempre, dapat, ang proper kasi ng pag-overtake guys, pwede ka mag-signal, mag-signal ka at magbusina ka. Para naman yung uh, sa unahan mo, eh maalarma. Di ba? Kasi may iba na umo-overtake lang, tapos hindi naka, hindi napansin ng nasa unahan, kaya magugulat na lang siya.
Yan, kaya yun lang, yun lang ang payo ni Dodski. <laughs> Yan, Barangay Nipa pa rin ata to guys. At dito pala sa Barangay Nipa guys, merong magandang uh, resort din dito. Ito oh. Yan, foreigner ata may-ari nito eh. Yan, ganda dyan guys, may swimming pool dyan. At siyempre pagdating mo rin dito, may ano din dito, resort din, kay Hermosa Resort to eh. Ito, yan, Hermosa Beach. Yan. Pag dito ka pala guys mag-travel, uh, mula Masbate papuntang Cataingan, makikita mo talaga yung tabing dagat. Yan, puro kad kadagatan yung makikita mo dito. Pero pag mag-travel ka naman mula Masbate City papuntang Mandaon, Balod, at ano, uh, Aruroy, puro kabundukan yung matatanaw mo doon. Ayan. Anong barangay na kaya to? Tanong tayo dito sa mga bata. Ito, tanong tayo. Boss, saan na barangay?
Ah.
Saan na barangay?
Kanawas po.
Kanawas? Barangay Kanawas? Ah, ito Barangay Nipa. Barangay Kanawas. Ang sunod sa ni?
Buwan po. Palanas.
Palanas na. Ah, sige, salamat. So guys, Barangay Kanawas na pala tayo. Yan. Ito. Ito na pala yung ano, uh, Barangay Kanawas. Ah, mainam yung magtanong tayo, no, para naman alam natin. Ang sunod na pala nito, bayan na ng Palanas. Yan. Wow. Mapapansin mo talaga yung ano, tabing baybayin, no? At nga pala guys, kung gusto mo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel, mag-follow ka na, mag-subscribe ka na, para naman lagi-lagi tayong magkakasama. So pagdating pala dito guys, may gasoline station na dito. Ayan.
At siyempre, daanan na rin natin yung ating kaibigan. Ayan, ganda dito. Daanan natin yung ating kaibigan dito. Si ano, si Panelex Vlog. Ayan. Tingnan natin kung duty siya ngayon. Ayan, mega shoutout sa iyo, idol. Daanan na rin natin kasi andito lang naman tayo. Wow, wow, wow. Wow. Okay, wara. Wara si ano mo? Ang friend.
Ah, Sander?
Ah, wara siya naka-duty niyan?
Day off.
Ah, di off paglinggo, di off.
Ako sa
Ah, sige, salamat. Yan, day off niya pala guys. Si Panelex. So, wala, wala siya ngayon.